Butangi! Ayun, good size. <laughs> Oh, oh.
Gera.
Huli namin, no? Four fingers. Dami. So dahil uh, ano, kararating lang, si set up muna kami. So sana pala rin tayo ito makahuli ng marami. Yun lang naman ang pangarap natin. So let's go! Fishing buddies uli. Arnelski. Mga addict fishing lang. Oh.
Shoot out!
<laughs> Sarap, no? Dami. Pero ang liwanag, no? Linaw. Kita-kita mo yung tilapia eh.
Linaw kasi, tiksay panalo dyan.
Baka nandito si Eli. No?
Hindi ko sure.
Dami, ayun, no? Doon, ayun, kung kikita nyo. Grabe. Lutang yung isda. Alin? Ano yan? Ang dami, lutang yung isda, oh. Mm. Lah, dami, oh. Uy! Yan na. Ay, ginalaw. Ang dami, oh. Ayaw nila magsikain. Kapag nagutom yan, tira mo.
Gumalaw na to.
Yung laki, oh. Sige lang, kakain din yan. Gugutom yan.
No, malod.
Mga bulig. Andito muna tayo sa Wonder Ilog. Ayuy. Ay.
Wala pang talagtag eh.
Kagati na, kagati. Ay, lulusot to, papa.
No.
Lulusot to sa ano natin. Yung mga lods, update to. Dito tayo sa ano. Ayun oh, kinigib na naman. Eh, babaran, siyempre. Babaran, babaran, babaran. Uy, inak mo na, papa, puta ka na. Inak mo na,
Ina, hmm, malaki.
nadali ka. Uy, malaki. Uy, malaki, malaki, papa.
Malaki, malaki. Malaki, malaki.
Malaki yan.
Malaki yan.
Malaki.
Malaki.
<laughs> Malaki mo, tagpil.
Yan.
Sabi ko na nga ba eh.
Ayan.
Andito lang pala.
Ang ganda pa ng kulay.
Ay, ganda. Oh, oh.
Ina naman, gera na to.
Gira na. <laughs> Ay. Uy. Gina, gina. Hindi. Tinuka. Uy, tinuka na, boy. Sige, sige. <laughs> Ito binitawan. Ay, sa ayaw kainin. Uy, yun na. Yun na pala. Uy! <laughs> Sabi na, kumusta ka naman pa? Nakakain ka naman na maayos. Sabi ko naman. Uy! Wow! <laughs> Nawala. <laughs> Bigyan lang kita pa allowance kada sahod. Ay, ikaw na, bahala ka. <laughs> Kaya mo mo ako. Kaya mo naman ba eh, di ba? Yun lang yan. Yung pa, fishing tayo ng fishing dito. <laughs> Ay! <laughs> Uy, sorry na. Mm. <laughs> Ang ganda. Oh. Tayo susuri. Kahit malalaki pa lang, oh. Dinadali pa. <laughs> Ito kaya pala sumabit na. Ano ba yan? Nakakainis ka naman. Yo, dali ka. <laughs> Ganda. Punta tigil. Uy, ano? Ayan, ano ba ito? Ayun. Eee, dami na namin huli. Lagi na. Uy, yun na. Yun na! Uy, laki pa ba? Ay, laki. Ay, laki ito. Uy, laki ito. Very good. Hindi na makawala sila. Ay, matay. Uy, uy, suwabe. Ang ganda ng pagkasabi. Ay. Uy, pumunta na. Tiga ko. Tiga ko pa, putang ina, laglag sana. Yan lang kami mga idol, oh. Yan lang, loads. Ayan lang. Nagnana yung ulo niya.
Huli namin, no? Lagyan ng yelo. Lipat kami ng pwesto, siyempre. Kasi, uy, tumahimik na rito eh. Alright, sige. Game uli. Mainit na pero wala pang kibit. You know. Tamimi. Seryoso lang, seryoso. Sige, magtabi na kayong dalawa. Tapos sabay kayong kumikit, kumibit. Nakadali na? Ha?
Piraso, kanduli.
Ay, tag-inang yan. Kanduli pa rin hanggat dito. Ay, marami sila sa dulo. Wala, lumipat kami doon sa ano, wala na eh. Pagdating dito, wala rin pala. Dati, ang dami rito eh. Te, pag uh, bumaba pa to ng konti, no? Yun, ayos. Ang ganda ng tayo ng floater niya, oh. Wala naman kumikibit. Oh, wala pa talaga? Ito mga floater namin, oh. Hitik na hitik na sa araw, wala pa rin. Oh, yun! Butang eh! Ayun! Good size! <laughs> Butang eh! Eh, ganda! Lapad, oh. Ay, ganda. Diretso mo na sa baksyon. <laughs> Ganda. Ano yung pain mo ron? Malaki? Malaki? Tiniro. Meron, papa. Ayos, let's go. Laki nga, sabi ko sa iyo eh. Kaya ganda. Ang laki. <laughs> Gilid lang ng tabi. Ano, papa?
Bantay mo na yun sa'yo, akin na yan.
Ay, puso. Ay, iniwan mo. Uy. Sumabit na to. Ay, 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 ay. Yun na, yun na. Mm, ya, dali ka. Malaki to. Uy, ano to? Hindi, mayroon, may dala. Uy. <laughs> So, sumabit tuloy isa, pero may dala. Mm, <laughs> ay, laki. Uy, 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 uy. Uy, laki, laki. Woo! <laughs> Ang ganda. Bit-bit niya na talaga eh. Pata. You know. Uy, uy, uy. Mm, uy. <laughs> Ang bilis. Oh, hindi. Oh, ang bilis ng sumipot. Sumibat, hindi na dali. Ah. Kunin mo na yun. Mamamatay sabi. Ayun ang mga lods, oh. Ay, napuno na. Nasa motor lang siya, oh. <laughs> You know. You know. Sige. Sige. Sige na, noy. Ay na. Doy. Sipa. Tulog pa. Tulog pa, bebe. Tulog pa. Oh. Ay na. <laughs> Wala na palang pain na po. Ito tatlo baka. Tabi, no? Ayun na, gumalaw isa. Ah! <laughs> Ay, ay.
Balik ka, balik. Sayang ka.
Ah.
Yun mga idol, oh. Grabe, ang dami nila. Fish pan na to, oh. Mga pulahan pa, oh. Lalaki. Ayaw lang, inagisa namin niya. Ay, ay talaga kumibit. Mm. Grabe, tilapia dito. Kita niyo ba? Ako kita ko eh, kayo hindi. Ayun, oh, laki oh. Hmm? Ayun papa, laki oh. Grabe. Baril yan, Teksay. I-update natin si Idol. Uy! Putang ina. Grabe naman yan. Akala mo naman lalaki ang putik. Grabe. Si Idol Tiksay, oh. Pa- pa-update ng huli mo.
Ang liliit nandyan.
Maliliit ba?
Uli, <laughs> nilaser ko nga lang yan.
Uy, di ah. Maliliit ba yan?
Laser ba?
Oh. Good size. Sa amin, tagumpay na kami ron eh. <laughs> Sa'yo kasi, oh. Ang dami na.
Ihin mo na lang.
Ka, ka, kanina may pula dyan.
Laser.
Ayun. Mm. Huli. Ito, tinatakbo na papa. Ayun na. Yung sa akin.
Super, kailangan magtanggal dito.
Dali. Grabe.
Dami sana.
Ang dami sana. Pero ano pa yan, mga dalawang buwan, no?
Ano lang yan? Ah, may mga malalaki kasi yan, nasa ilalim.
Oo nga eh. Nakagisan mo sa gitna, ayaw magsikain eh. Buti pa dito eh.
Dito sa tabi may kumakagat.
Oo. Kaya dito lang kami <laughs> dito kagatan eh. Oh, wala. Oh. Oh. Kailangan kayo magkainan yung mga. Pero kumakain niya lahat talaga.